Eh mga kadiskarte, may dumating na na advice. Yan. Naayos na ni Buddy yung ano, aming dokumento. Shout out. Ako naman, eto, mamaya ko na itutuloy kasi may advice na kami. Wait ka muna dyan. Magwi-withdraw kami ng container. Yan ang trabaho namin, hustling. Buddy, saging oh. Tag-isa tayo. Ay mo, busin ko yan. <laughs> Ayan na. Ito ang unit natin. Fuso. Simple-simple lang operate yan. Ito yung maxi brake niya. Naka maxi yan. Tapos release. Ayan. Cambio. Tapos ayan na, andar na. Kaya hindi pa tapos si Buddy magsulat eh. Yun, maxi muna. Tatapusin muna si Buddy magsulat. Wala. Bago tayo lumarga. Ha? Ay, magpupull out muna pala kami ng container. Yan, ganyan. Bago ang withdraw. Kasi para may paglalagyan din kami ng wi-withdrawin namin. Di ba? Pag puno na yung container dyan, yan ba? Or this one. So sa kabila. Tsaka kami ngayon, ilalagay namin yan sa putulan. Hihilahin namin, tapos lalagay namin sa putulan. Tapos, kukuhanin naman yan ng mga nagdadala sa pier. Tapos, kami naman, magpuposisyon uli dyan para makargahan nila ng mga ating kadiskarte dyan sa loob ng planta. Yun. Ganun lang ang trabaho namin dito sa E P S A. Shout out sa mga taga E P S A. Ingat-ingat tayo sa ating trabaho. Mapa-driver o sa loob ng planta. Ingat-ingat lang lagi. Stay safe. Kaya mga kadiskarte. Ayan o. Pag may nakalagay na ganyan yung container, ayan, ready for pull out.
Pag nilagyan na ng sticker na ganyan yan, yan, ipupull out na namin yan. Ibig sabihin, ano na yan, kargado na. Tapos ng kargahan dyan. It's either na dalagyan pa yan sa ibang sa ibang warehouse ng ng kadagdagang pangarga or fully loaded na siya. Yun, pero basta dyan, tapos na siya dyan. Ipupulot na namin siya at ilalagay sa putulan ng container. Tapos, puposisyon na naman namin siya ng ibang container para kargahan dyan. Yun. Yan trabaho naming hustling dito sa loob ng planta. Shout out. Ayun si Buddy oh, sa... Kita nyo ba yan? Sus, yun, nagsusulat siya doon. Sinusulat niya yung details. Ayun na. Diyan naman kami paparada sa inalisan ni Buddy dyan sa kabila. Ayan. Ayos. May paparking na kami.
Sa ano mo, sa YouTube mo.
Madiskarteng P H. Ayan po, meron na kaming contain, ah, container. <laughs> Chassis. Ayan. Yung checklist si Buddy. Ayan, inaano niya yung checklist. Naayos niya na rin yung mga twist lock noon. Naitaas niya na yung landing gear. Magpapatong na kami ng container. Tapos ipoposition namin doon sa pinulautan namin kanina. Yan ang trabaho namin, hustlingero. Ayos. Trabaho lang. Ayan na yung container namin. Atrasan na namin yan. Ayan mga kadiskarte, meron na tayong hila. Ah, may patong na tayong container na hihilahin natin. Yan. O, diba? Yan, ipoposition natin mamaya. Ayan po. Kita mo? Kita mo yan mamaya. Ikutan lang natin ang ating truck. May patong na po tayo. Ayan na, ayan, oh, twist lock. Ayan, twist lock. Oh, nakalock ha. Nakalock, kita nyo ba? Yan po ang ating hila ngayon.
Yan ang unit natin ngayon. Ah, ba? Porma. Ayan na po. Lalarga na tayo. Takbong mayaman lang. Yan. Ganda ng panahon. Ah, buddy. Kailangan sa ating mga nag-hustling, ganyang putol-putol ng trailer, putol, kabit, putol. Ayan, mahalaga na lagi nating isipin na may hila-hila tayo. Kasi baka mamaya makalimutan natin, may hila pala tayo eh. Ba, bibira tayo sa kurbada or what. Makalimutan na may hila pala. Akala ulo lang, di ba? Naku po. Yun lang. Pa, kailangan uh, payong ano lang ba? Paalala na lagi nating isipin na tayo ay may hila para tayo ay makaiwas sa aberya. Yun lang mga kadiskarte. Always ride safe and keep on trucking. Tropa Pips. Yan po, naka-position na po kami. Position na namin. Ngayon, mag-waiting naman kami uli ng advice. Yun lang. O, magpa-parking. Pakiusap, bawal putulan ng container. Eh di wow. Maxi. Ayos.